Arestado ang tatlong gwardya ng UP Los Banos na nanggahasa raw sa dalawang babae sa campus at isa sa mga biktima, estudyante ng unibersidad. Nakatutok si Isay Reyes.
Hindi makalimutan nina Kathy at Edna, hindi nila tunay na mga pangalan, ang pait na sinapit sa kamay ng tatlong security guards ng UP Los Banos. Magkahiwalay na ginahasa ng mga suspect na sina Rodrigo Landicho, Roberto Cañete at JV Taize ang dalawang babae. Gabi ng April 28, habang naglalakad sa loob ng UP campus si Kathy, bigla raw siyang tinutukan ng kutsilyo ng isa sa tatlo at pinagsamantalahan.
Nakakaramdam din po ako ng galit tsaka po ng takot kasi po nakakatrauma po yung ginawa nila sa akin. Sobrang mali po kasi po sila po yung dapat na nagsisecure po sa amin.
Hapon naman noong June 14, habang naglalakad sa barangay Maahas, biglang tinutukan ng kutsilyo at sinakay ng tatlo si Edna sa isang sasakyan at saka inabuso.
Parang minamatyagan na po niya ako sa malapit sa bahay namin. Sasakyan pa lang po, ginagawa na po niya yun.
Nahuli ang tatlo sa one-time big-time anti-drugs operation ng Los Banos Police kagabi. Nakuha sa kanila ang ilang baril, fragmentation grenade, balisong at pakete ng shabu. Nang imbestigahan sila, doon lang nalaman sila ang suspect sa panggagahasa sa dalawang biktima.
Itong mga ito yung mga drug, gumagamit ng legal na droga at nag-ano din sa drug trade.
Payo ng pulisya sa mga security agency, mag-ingat sa pagkuha ng kanilang mga tauhan. Maaaring dumulog sa tanggapan ng Los Banos Police ang iba pang posibleng nabiktima ng mga suspect. Isay Reyes, nakatutok, 24 Oras.